May plano na ako kung paano natin huhulihin yung kasabwat ni Lady. Gagamitin natin itong cellphone na to, tapos ime-message natin siya.
Teka, teka, teka. Magpapanggap ka na ikaw yung lalaki may-ari ng van?
Ganun na nga. Tatakutin natin siya. Makikipagkita tayo para ma-expose na siya.
Justin, hindi ba tayo mapapahamak sa gagawin mo? Baka delikado talaga yung mga tao na yan. Sana matuto na tayo sa nangyari kahapon.
Mag-iingat naman tayo, Princess. Kaso, kailangan na natin kasi talaga gawin to bago pa tayo matunugan ng ano, mga kasabwat.
Pero may point si Justin. Mas matatahimik ka. Pati na rin siguro sa mandado pag nalaman na natin kung sino yung kasabwat ni Lady. Isa pa, mapapakulong na natin yung taong gumawa ng gulong ito. Yung mga threat sa inyo.
Oh, anong ginagawa mo rito? Di ba pinalayas na kita?
Nasaan si Raymond? Gusto ko siya makausap.
Anong kailangan mo sa anak ko? Matapos mo siyang iputan sa ulo, may mukha ka pang ihaharap sa kanya?
Hindi ko kailanman pinagtaksilan ang anak mo. Ilabas mo siya. Hindi ako aalis dito hanggat hindi ko siya nakakausap.
Pwes, wala siya rito. Hindi siya dito natulog kagabi.
Nasaan siya?
Eh di nandun, kina Divina. Mukhang nagkakamabutihan na sila eh. Mabuti nga't nagkasira na kayo ng anak ko eh.
Baka walang hiya mo talaga. Wala ka na bang delikadesa?
Uy, bago mo ako pagsalitaan ng ganyan, tumingin ka nga muna sa salamin. Wala kang karapatan maging moralista kasi ikaw ang nangaliwa.
Hindi ako makakapayag na wasakin mo ang pamilya ko.
Matagal nang wasak yung pamilya mo. Ikaw na lang ang naniniwalang buo pa ang pamilya mo. Dahil matagal na tong wasak dahil sa'yo.
Yes, tita.
Sumugod dito si Sharlene, hinahanap si Raymond.
Sabi na eh, baka narinig niya yung tungkol sa annulment.
Teka, nasan ba si Raymond?
Nandito, tita. Tulog.
Okay. Pero makasusugod dyan si Sharlene, ha?
Ah, okay lang yun, tita. Handa na ako. Nakahanda akong harapin siya.
Okay, Iha. Ikaw nang bahala.
Oo naman, don't worry. Matagal ko nang plinano to. Pinaghandaan ko to ng mabuti. Ewan ko na lang kung kaya pang lagpasan ng relasyon nila ang dagok na to.
Okay.
Okay, tita.
Benhur, hindi ko na alam ang gagawin ko. Gulong-gulo na ako. Nagkasagutan kami ni Princess kagabi. Tama ka nga. Di siya sang-ayon doon sa desisyon ko.
Eh, ikaw man ang lumagay sa katayuan niya, mahirap talaga yung basta lang aalis at iwanan lahat ng mga bagay na nakasanayan na niya.
Pero hindi lang naman yun yung dahilan eh. Marami siyang gustong malaman tungkol sa akin, pati kay Divina. Alam niya rin na kaya ako nagkakaganito dahil kay Divina.
Dahil ayaw mong malaman niya ang totoo na si Divina ang nanay niya.
Hindi ko kaya, Benhur, naaawa ako kay Princess eh.
Eh mas kaawa-awa siya kung ipagkakait mo ang totoo.
Pero sigurado ako mapapahamak lang siya eh. Mapapahamak lang si Princess pag nalaman niya si Divina ang tunay niyang ina.
Divina! Divina!
Ako na.
Divina! Buksan mo tong pinto!
Ano ba? Sharlene, bakit ka nandito?
Nasaan ang asawa ko?
Bakit sa akin mo siya hinahanap? Ano? Lost and found ba ako ng mga nawawalang asawa?
Huwag kang mag-deny. Alam kong nandito siya.
Wala nga siya dito. Umalis ka na!
Raymond!
Sharlene!
Raymond! Raymond!
Ang kulit mo! Wala nga siya dito eh!
Hindi ako naniniwala.
Ayaw mo maniwala? Tigas ng ulo mo? Sige, isasampal ko sa'yo yung katotohanan! Halika! Talaga? Gusto mo talaga makita? Ayan! O, masaya ka na? Ang tigas kasi ng ulo mo! Ayaw sana kitang saktan pero malalaman mo din naman. Wala na sa'yo ang asawa mo. Akin na siya!